Pagkatapos ay sumagot si Bai, iyon talaga ang kailangan natin. Ang paghahanap sa silid sa pamamagitan ng silid ay sobrang gulo, ngunit huwag mag-alala, magiging ayos iyon. Nang marinig ito, sumang-ayon si Mangum na may isang ebidente pamumula. Si Mangum ay naglevitate at naglabas ng isang matalim na sigaw, na sinundan ng isang malakas na pagsabog ng pink aura na lumawak sa buong lugar, umaakit ng mga monsters mula sa lahat ng mga silid. Ang monster attracting effect na ito ay talagang maganda, idineklara ni Bai, pinapanood ang mga monsters na lumapit. Mayroong maraming monsters sa lugar na ito, idineklara ni Han Sha ng may pangamba, nakikita ang mga zombies na dumadagsa sa paligid ng grupo. Lahat, mag-ingat, huwag magambala, sabi ni Crow. Master, sigurado ka bang kaya namin ang napakarami? Tanong ni Mangum nang may takot, lumingon kay Bai, na sumagot na ang kanyang mga kamay ay nasa kanyang mga bulsa. Relax, syempre, walang problema. Ito ay isang mahusay na pagkakataon upang subukan ang aking bagong updated abilities. Pagkatapos ay kinamot niya ang kanyang leeg, nag-stretch. Itinaas ni Hansha ang kanyang mga kamay, ginagawang levitate ang mga dagger sa paligid niya, nababalutan sa purple energy. Kung sinasabi iyon ng group leader, kung gayon panatag ang loob ko. Simulan natin ang massacre. Inihagis niya ang mga daggers sa mga zombies, tinatamaan sila sa noo. Perfect headshot. Pinalawak ni Crow ang isang black aura mula sa kanyang mga paa, na sinasabing, source of fear, strangulation, at ilang mga black tentacles ang lumawak patungo sa mga nilalang, sinasakal ang iba't ibang bahagi ng kanilang mga katawan. Ang isang malaking pagsabog ay naganap sa kabilang panig, inilunsad ang lahat sa hangin sa alikabok at apoy. Si Mangum ang gumawa ng isang bazooka upang pasabugan ang mga zombies. Sumigaw sina Crow at Hansha sa pagkabigla at dinilaan ni Mangum ang kanyang mga labi na. Nakangiti at sinabi, sobrang sarap. Gawin natin ulit. Lumingon si Hansha at sinabi, isang bazooka. Ang ability na lumikha ng mga bagay sa mga panaginip ay sobrang makapangyarihan. Magagawa ba ni Binibining Mangum na bumuo ng isang rocket launcher sa hinaharap? At sumagot si Crow, tiyak. Pagkatapos ay lumingon siya at tumingin kay Bai, nag-iisip, ngunit bakit hindi pa gumawa ng hakbang ang group leader? Si Bai ay na-activate na ang kanyang mga claws at naghihintay, nag-iisip. Sa wakas, ang energy ay nasa limit na. Ang cooldown ng skill na ito ay medyo mabagal. Tila mahirap na ganap itong i-charge sa panahon ng labanan. At pagkatapos ay sa wakas idineklara niya ng may ngiti, sige. Ibinabao ni Bai ang kanyang mga kamao sa lupa, idineklara, Earth Spikes. Ang lupa ay nabasag sa iba't ibang mga piraso ng bato habang ang mga black energy spikes ay lumabas, sinasaksak ang mga zombies mula sa ibaba.
Ang isang malaking ulap ng alikabok ay tumindig, at ang isang kagubatan ng mga spikes ay nabuo. Ang lahat ay tumingin sa kanya ng may pagkamangha. Sa likod ni Bai, dalawang nurse zombies ang lumapit nang hindi niya napapansin. Napansin ni Han Xia ang isang bagay at nagmadaling pasulong. Idineklara na dalawang monsters ang buhay pa rin, kaya aalisin niya sila. Sinenyasan ni Bai sa pamamagitan ng isang kamay at sinabi, "Teka, ang dalawang boss nurses na iyon ay sadyang iniwan ko." Inaktiba ni Bai ang kanyang engraving sa kanyang kaliwang kamay, itinataas ang ilang mga tentacles at pinipigilan ang mga nurses sa hangin. Si Han Xia ay huminto sa pagkabigla sa kalagitnaan at nauutal, nahuli niya sila. Nahuli niya sila sa isang kamay, habang si Crow ay tahimik na hinawakan ang kanyang balikat na sinusubukang aliwin siya. Ang sistema ay nagpakita ng isang notification. Ang black light ability na ito ay nag-evolve na at maaari na ngayong tingnan ni Bai ang bahagi ng mga alaala ng kanyang mga devoured targets. Ngunit mayroong isang low chance ng pagkakaroon ng anumang ng kanilang skill. Ito ay sa sandaling ito na naalala ni Bai na hindi niya ginamit ang memory reading and engravings ability simula nang matanggap niya ito bago ang apocalypse. Pagkatapos ay hinawakan niya ang dalawang nurses sa itaas ng kanilang mga ulo habang ang kanilang mga kamay ay nakakadena by black ties. Ang kanilang mga katawan ay hindi na nakasuot ng nurse uniforms. Sila ay nakasuot na ngayon ng normal na mga damit. Pagkatapos ay nakita ni Bai ang isang babae sa kanyang undergarment na gumagapang na may mga inscription na inukit sa kanyang katawan, nagtataka, ano ito? Ang ibang mga babae ay nakulong sa mga krus na may mga inscription sa kanilang mga tiyan at barbed wire na nagpipigil sa kanilang mga katawan. Habang ang isang babae ay nanginginig sa sahig, kinakaladkad ang kanyang sarili, at isang lalaki sa isang bloodstained lab coat sa gitna ng silid ay nagsabi, nakangiti, "Nurse Kong, kumalma." At pagkatapos ay isa pang sigaw sa katakutan, isa pang alaala. Ang parehong lalaki na may salamin ay inaayos ang buhok ng isang nurse, na sinasabing, nawala mo na ba ang iyong isip? Paano ang iyong mental strength ay sobrang mahina? Ako ay nagpaplano na ialok ka sa master. Napakalaking awa. Ang baliw na babae na ito ay maaari lamang maging sakripisyo para sa susunod na buwan. Ang isang red-haired nurse ay lumingon malapit sa isang counter at sinabi, "Nurse Wong, huwag sobrang malungkot. Ang lahat ay umiwas sa iyo dahil sa sitwasyon ni Nurse Kang." Ang isang black-haired nurse ay sumagot, "Alam ko. Gusto ko rin si Nurse Kong." Nakatali sa hospital bed, si Nurse Kong ay nagpupumiglas, inulit ang salitang 16 ng paulit-ulit. Samantala, nagreklamo si Nurse Wong, ganyan kaganda at maganda na tao. Paano siya nabaliw ng biglaan? Hinawakan ni Bai ang dalawang nurse zombie sa ulo, nag-iisip, 16, demon formation.
Naalala ko na ngayon, sa aking nakaraang buhay bilang isang demon hunter, narinig ko ang tungkol sa isang psychiatric hospital sa magical capital na nauugnay sa mga demonyo kung saan maaari ka ring tumawag ng mga demonyo. Sa kasamaang palad, ang aking level sa oras ay sobrang lumampas sa mga limitasyon ng lugar, kaya tumingin lang ako sa ilang mga post sa Evolvers Forum at hindi nagbigay ng masyadong pansin pagkatapos. Dito, ang mga demonyo ay sumasamba sa isang mas mababang uri ng demonyo. Ang 16th Demon ng 72 Pillars of Solomongia. Inilabas ni Bai ang mga nurses at hinarap ang grupo. Sinabi niya sa kanila na oras na upang maghanap ng mga clues para sa exclusive mission ni Han Sha. Lahat, mag-ingat at huwag magkalat. Maaaring may mga sobrang makapangyarihang nilalang dito. Kalahating oras mamaya, ang grupo ay nagpatuloy sa paghahanap sa hospital. Ang lahat ng mga monster sa gusali na ito ay dapat na naalis na ngayon. Hindi pa namin nakita ang anumang bagay sa loob ng ilang sandali. Nahanap namin ang tatlong palapag at walang nakitang clues, nagkomento si Han Sha habang ang grupo ay umakyat sa isang hagdanan. Hindi tayo ganap na walang clues, sumagot si Mangam. Ang numero 16 na ay madalas na lumalabas dito, dagdag ni Crow habang umaakyat ng una. At pagkatapos, habang abot nila ang susunod na palapag sa likod ni Bai, sinabi niya, sino ang nagmamalasakit kung ito ay 16 o 18? Gusto ko lang malaman kung bakit hindi pa gumagawa ng hakbang ang instance boss. Natatakot ba siya kay Emperor Bai at hindi naglakas loob na magpakita sa kanyang sarili? Ito ay noon na ang isang malakas na aura ay lumabas na may murderous intent at isang nakakatakot na boses ang nagsabi, "Bata, sobrang mayabang ka." Ang lahat ay nag-activate ng kanilang mga powers agad. Tinawag ni Crow ang kanyang scarecrow. Nag-levitate si Han Sha ng mga daggers at lumikha si Mangam ng double swords. Nagsimulang maglabas si Bai ng kaunti ng kanyang aura at kinuwensyon kung sino ang nandoon. Agad pagkatapos, isang malaking nilalang na may bloody paws ang dahan-daang lumabas mula sa kadiliman. Isang demonyo na may mahabang sungay, salamin, at isang elongated chin. Pagkatapos ay nagsalita ang nilalang, ako ang director ng Red Star Mental Hospital at isa ring envoy ng 16th Demon ng 72 Pillars of Solomongia. Nanatiling tahimik si Mangam na may isang galit na ekspresyon. Si Han Sha ay mukhang nagulat at sumigaw, siya ba ay isang demonyo? Inulit ni Crow, envoy ng Demon God. Idineklara ng demonyo, ang pagpapanggap na kalmado ay walang silbi. Ang pagiging isang sakripisyo para sa aking master ay ang iyong tanging kapalaran. Ang babae na ito, kung handa siyang maglingkod sa aking master ng tapat at magdala ng kanyang mga anak, maaari kong iligtas ang kanyang buhay.
Agad na nag-react si Mangum, sumisigaw na ang demonyo ay maaaring suck it at pumunta at magdala ng mga anak para sa kanyang master sa kanyang sarili. Pagkatapos ay nagsalita si Bai sa isang mocking tone. Isang low-level demon na na-transform mula sa isang tao. Sobrang mayabang ka. Kung may lakas ng loob ka, ipakita mo sa amin ang iyong kapangyarihan. Tumigil sa paglabas ng kalokohan upang tawanan tayo. Agad sa pagkarinig nito, inilabas ng demonyo ang kanyang mga claws, naglalabas ng isang intense aura. Mga ignorante na tao na hindi alam ang lawak ng langit at lupa, hayaan mong ipakita ko sa inyo ang kapangyarihan na ipinagkaloob sa akin ng aking master. Idineklara ng demonyo, umaangal na ang kanyang mga braso ay nakataas. Ang isang malaking nakakatakot na aura ay kumalat sa buong silid at unti-unting nagsimulang yumuko sina Crow at Hansha. Ano ang terribleng pakiramdam na ito? Nagtaka si Hansha, hinahawakan ang kanyang ulo. Tinawag ni Mangum si Bai habang nakaramdam siya ng isang intense pain sa kanyang psyche. Inayos ni Bai ang kanyang posture at naisip ng balisa. Ang damp ay ang psychic type demon na kinamumuhian ko ng lubos. Ang isa na maaaring magbigay ng psychic pressure ng tuloy-tuloy. Bagaman ang aking psychic power ay hindi mahina, wala akong psychic abilities. Kaya ang pagpapalawak nito ay magiging sobrang disadvantageous. Kailangan kong tapusin ito ng mabilis. Nagmadali si Bai patungo sa demonyo na naglalabas ng isang oppressive aura. Pagkatapos ay ibinabao niya ang kanyang mga claws sa tiyan ng demonyo na yumuko at binabati siya. Magaling, sabi nito. Ang nilalang ay pagkatapos ay huminga ng isang red at dark flames na agad na bumalat sa buong corridor. Mabilis na inaktibo ni Bai ang kanyang shield upang protektahan ang kanyang sarili at itinulak pabalik. Mayroon ka talaga ng ilang lakas upang makatiis nito, ngunit sa huli hindi mo magagawang makalusot sa aking hellfire. At kung tatagal ito, ang resulta ay ang pagbagsak mo sa ilalim ng aking psychic pressure. Idineklara ng demonyo habang ang vision ni Bai ay lumalaki ng lalo na naalog Bai ang pressure. Ang demonyo ay pagkatapos ay sumigaw na may pagkamuhi at galit. Walang paraan upang sumulong at walang paraan upang bumalik din. Lumaban at sumigaw sa kawalan ng pag-asa at aliwin mo ako dito. Bigla, tumawa si Hansha at tumayo, hinawakan ang kanyang templo. Ang psychic pressure ay biglang nawala at napansin ito ng lahat agad habang ang isang blue energy ay lumabas mula kay Hansha. Kung mayroon ka ng ability na ito, bakit hindi mo ginamit noon? Hansha, tanong ni Mangum. Kinamot ni Hansha ang kanyang ulo at ngumiti ng mahiyain, na sinasabing, bagaman hindi ako sigurado kung ano ang nangyayari, tila kung maglalabas ako ng kaunti ng aking psychic power, maaari kong labanan ang kanyang pressure. Sa kabilang panig ng corridor, ang demonyo ay nagsalita, medyo nagulat.
Han Sha, kaya ikaw ay isang descendant ng pamilya Han, isang descendant ng Master's Blood. Huwag mong isipin na dahil lang nilalabanan mo ang psychic pressure gamit ang iyong dugo, ligtas ka. Ang Hellfire ay maaari pa ring gawing abo ikaw. Lumapit si Han Sha at sa isang mocking smile sinabi, "Hoy, hindi ba ikaw ang aso ng Master? Bakit mo sinusubukang patayin ang isang descendant ng Master's Blood? Mag-ingat, maaaring patayin ka ng Master." Tumawa ang demonyo at sumagot, isang pamilya lang na sinusubukang traidorin ang Master. Ang pagpatay sa iyo ay maaaring gantimpalaan pa ako. Ngayon gagawa ako sa iyo ng abo gamit ang aking Hellfire. Ang demonyo ay sumandal pabalik at nagtipon ng isang apoy sa kanyang dibdib. Sa parehong oras, ang grupo ay nagmadaling pasulong, na pinamumunuan ni Crow, na nagsabi sa dalawang nasa likod niya tungkol sa pangangailangan na huwag hayaang tapusin ng demonyo ang pagtawag sa kanyang Hellfire. Kailangan nilang gambalin siya. Gayunpaman, bago nila siya abot, ang demonyo ay biglang bumahing. Matanda, nakakuha ka ba ng sipon? Nagtataka na tinukso ni Crow habang siya at ang natitira ay huminto sa kalagitnaan ng hakbang. Nagtanong din si Han Sha kung ito ay isang bagong teknik. Nakita ang bagong development na ito, nagkomento si Bai sa isang mocking tone na ang nangyayari ay tumagal ng kaunti upang magkabisa kaysa sa inaasahan niya. Tila ang iyong constitution ay hindi sobrang masama sa mga lower demons. Nagsimulang umubo ang demonyo ng hindi mapigilan at nagtanong kung ano ang ginawa ni Bai. Lumapit si Bai sa kanya at sumagot na ito ay isang skill lang na maaaring gumawa ng isang kaaway na bumahing patuloy, ngunit kamakailan lamang ay ni-upgrade niya ito. Ang skill na ito ay tinatawag na flu and lung infection. Ang system description ng skill ay sumulpot. Ang evolutional skill na ito ay isang flu infection, partikular ang pulmonary infection. Pagkatapos ilabas ito sa target, depende sa pagkakaiba sa constitution, tumatagal ng isang segundo hanggang 10 minuto upang pumasok sa unang phase. Unang phase, ang lahat ng attributes ay dahan-daang bumababa, naglalapat ng randomly ng 3 hanggang 5 types ng disease-related debuffs. Ang lahat ng attack spells ay maaapektuhan by ang sneeze effect, nagdudulot sa kanila na mabigo, bumagal, o hindi gumana. Kapag ang constitution ay bumaba sa ibaba ng kalahati, pumapasok ito sa ikalawang phase.
Like, comment, share, and subscribe naman dyan mga ito. Maraming salamat po.